Ang breaker.
Dito lang yung sunog malapit sa amin, no? Dito lang malapit sa amin, yung sunog. Dito lang malapit lang sa amin sa may ano, tabi ng bakery. Diyos ko, salamat po.
Dito lang po sa tabi ng Memorial Park. Grabe. Ang lakas po kanina ng usok. Ilang bahay lang malapit na sa bahay namin. Ngayon lang po itong mga ano. Grabe, ang tindi kanina ng usok. Ang itim-itim. Ngayon ko lang po ito nakita ngayon. Oh, awa ng Diyos po, pawala na. Naagapan po ng ano. Naagapan ng mga fire department. Mismo dito malapit sa Memorial Park. Kahilera ng mga ano, lugawan. Grabe ang itim-itim ng usok po kanina. Ngayon lang po ito, ngayong oras na ito nangyari. Malaki po ang takot ko sa ganitong klaseng sunog, pero bakit ngayon tumapang ho ako? <clears throat> Salamat sa Diyos, pawala na po. Kanina po, ang lakas ng itim-itim ng usok. Buti na lang ho, maagap ang fire department ng San Pedro Dos. Ilang bahay lang po ang pagitan papunta sa amin. Grabe po talaga. Natutulog pa naman ako kanina. Dito po ito sa may vulcanizing shop sa tabi ng lugawan. Maitim pa po yung usok ko sa isang bahay. So, huwag sanang mawala ng tubig ang bumbero. Dito po ito sa San Pedro Dos. Mismo dito, katabi ng Memorial Park. Sakop po ng Purok Uno, malapit po dito sa amin. Ako po ito, si Marilou Dinopol.
Diyos ko, Panginoon. Buti na lang po. Mismo dito po sa tabi namin sa may vulcanizing shop. Sa tabi mismo ng lugawan sa bakery. Salamat sa Diyos po. Naagapan po. Pero kanina po, Diyos ko po, ang itim, itim, itim po ng ano. <clears throat> Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Maaga po talaga. Napakabilis ng fire department dito sa San Pedro Dos. Talagang hindi po sila nagpabaya. Ito, medyo umuusok pa ho. Lakas po talaga. Oh. Yung isa, hindi pa nila mahintuan kasi ang lakas naman, ang lakas na ng usok. Sige po, ganito na lang po kasi konti na naman po yung usok. Marami po salamat. Katabi mismo po ito ng Kenken Bakery. Kung saan eh, akin pong pinopromote ang kanilang bakery. Salamat sa Diyos, hindi po nadamay yung bakery. Salamat po sa Diyos. Malakas pa ang usok ko, tingnan nyo. Kung titigilan nila yan, baka bigla pa pong umapoy. Salamat po ng marami, Ama. Thank you, Lord. Amen po. Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wala na po. Kunti na lang po ang usok.
Diyan mo yan sa loob, baka
Papaalam na po ako. Thank you po.